Hi everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Naranasan mo na bang mabilad sa araw habang naglalakad o nagtatrabaho? Alam naman natin na kapag tayo ay nakababad sa matinding init o sikat ng araw, ay makakaranas tayo ng uhaw, discomfort, pagkapagod, panghihina o baka mahimatay o ma-stroke pa. Kaya anong ginagawa natin para makapagpahinga at hindi mababad o mabilad sa init ng sobra? Tayo ngayon ay maghahanap ng masisilungan. Maaring maghahanap tayo ng puno bilang ating masisilungan. Sa buhay din natin mga kapatid, ang bawat problema, stress, mga kabalisahan, di mapalagay, di makatulog at puno ng takot at pangamba, ay masabi kong nakababad tayo sa init, na kailangan nating umiwas, umalis at sumilong. Hindi natin maiwasang makaramdam at makaranas ng mga kabalisahan. Subalit, pwede tayong maghanap ng masisilungan upang tayo ay makahinga ng maluwag at makapagpahinga at unti-unting mawala ang ating pagod sa buhay. Mga kapatid, sumilong tayo sa Diyos. Siya ang ating puno, siya ang ating kublihan, siya ang ating kanlungan, siya ang lakas at nagbibigay ng lakas, tapang at kalayaan mula sa init o discomfort ng ating buhay at mga sitwasyon. Ayon nga sa sinasabi sa Awit fifty-nine sixteen hanggang seventeen, ngunit aawit ako pagkat ang taglay mo'y pambihirang lakas. Sa tuwing umaga, ang aawitin ko'y pag-ibig mong wagas, pagkat ika'y muog sa buhay kong ito, at aking kanlungan kapag lugmok ako. Pupurihin kita, tagapagtanggol ko, at aking kanlungan, Diyos kong mapagmahal. Mga kapatid, gawin nating kanlungan, kublihan ang ating Diyos na puno ng awa at pagmamahal. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.